Uy, babe, ano ka ba?
Mm, I miss you.
Tagal-tagal mo naman, kaya nga eh.
I miss
Buti dumating na. Huli ka na. Sige na, alis na tayo.
Hi! Teka! Hi!
Misis ko yun. Oh, takbo ka na, dali. Takbo, takbo, dali.
Ay, teka lang!
Ay, ay, mahal. Ha, mahal ano? Ano ginagawa mo dito?
Ano ginagawa ko dito, ha?
Oo, ba?
Nakita kita! Huling-huli ko yung babae! Isasakay mo pa talaga, ha?
Oh, teka, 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 sandali.
Walang hiya ka!
Sandali. Hindi mo pwede gawin yan. Hindi mo ako pwede saktan.
Ha? Hindi pwede?
Hindi.
At bakit?
Hindi ba alam, meron ng ano? Meron ng N C A P?
Anong N C A P?
N C A P, No Contact Apprehension Policy. Hindi mo alam yon?
Hindi.
Ha?
Ano naman ngayon, ha?
Ibig sabihin yan, hindi mo akong pwedeng sitahin. Kasi hindi mo pwedeng sitahin yung mga motoristang may violation.
Ah, bakit hindi pwede? Eh, hindi naman ako traffic enforcer. Asawa mo ako, di ba?
Kahit na, kahit na, kahit na, hindi pwede. Motorista ako ngayon at yung violation ko na to, nangyayari sa kalsada. Ha? Sakop to ng N C A P.
Sakop ng N C A P.
Oo.
Eh, anong gagawin ko ngayon? Alangan naman pabayaan ko yung kalokohan mo, ha? Uy, gigigil ako sa'yo, eh.
Teka, sandali, sandali ako ka ba? Kung talagang gusto mo ituloy yan, kailangan sundin natin yung patakaran ng gobyerno. Tumingin ka sa paligid mo. Sigurado may C C T V dyan. Alamin mo kung sino may-ari ng C C T V na yan. Tapos kunin mo yung video file, tapos i-email mo sa akin. Pag na-email mo sa akin, meron ka na ebidensya, pwede na ako umapila.
Ah, email.
Email, oo.
Email, oo. Eh, napakatagal pa nun, di ba?
Email. Oo.
Gusto na kitang upakan, eh, ha?
Pwede hindi nga, pwede, hindi pwede. No contact nga, walang upak, no contact.
Ay, gigigil talaga. O sige, ha? Pababayaan kita ngayon, ha? Pero pagbabayaran mo to, pagbabayaran mo.
O teka, sandali. Pati ang pagbabayad, alam mo, dahil dito sa N C A P, online na. Kaya yung bayad ko sa'yo, babank transfer ko na lang. Ha? Ganun na lang. O, huwag ka na mag-aksaya ng panahon para hindi na ako mag...
Hoy! Hold up to!
Hay!
Akin yung motor mo! Dalian mo!
Teka, teka, oh, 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 okay.
Tutuluyan kita!
Mahal, mahal. Ino-hold up ako. Tumawag ka ng pulis, dali.
Ah, pulis!
Oo, oo, oo.
Tatawag ako ng pulis? Pwes bahala ka dyan, ha? Asawa mo lang ako, di ba? At ano sabi mo, ha? Ano sabi mo? N C A P?
N C A P?
Pwes, hindi ko nasakop yan! Tuloy mo! Tuloy mo!
Ano? <laughs> Mahal! Mahal! Paldo, paldo to, paldo. Teka, baka mahuli ako. Na! Ingat. Eh.